Dito sa quiz number two, yung unang tanong dito, bakit daw wikang Tagalog ang naging batayan? So, na-discuss ko na rin to sa klase. Ulitin ko lang dito sa video, baka hindi na-save because wala to sa slide presentation ko. So, ang unang dahilan, Tagalog ang ginagamit sa Maynila. Ang Maynila kasi, kabisera siya ng Pilipinas. Ibig sabihin, sentro, okay, or capital. Pangalawa, yung sentro ng kapangyarihan nasa Pilipinas. Yung sentro ng kalakalan ng Pilipinas nasa Maynila. Ano ba yung language sa Maynila? Tagalog. Okay? Isa pa, maraming mga panitikan yung naisulat sa wikang Tagalog, yung mga bayani na nagbuwis ng buhay, karamihan ay mga Tagalog. Uh, yung Tagalog, actually kahit walang data before, napapansin naman nila na maraming mga tao sa iba't ibang panig ng Pilipinas na marunong na rin magtagalog kasi, halimbawa, yung Bisaya at yung Ilocano, para makapag-usap sila, minsan ang ginagamit nilang um, pantawid na wika ay ang wikang Tagalog. Okay? Um, iba pang mga dahilan, um, ma- madali daw itong matutuhan, madali itong bigkasin, at ito ang may pinakamayamang uh, bokabularyo sa lahat ng wika sa Pilipinas. Kumbaga marami siyang root words na uh, nandoon sa dictionary niya. Pangalawa, bumuo ng konklusyon ayon sa sumusunod na datos. So, gagawa ninyo ngayon ng interpretation itong data. Ano ba yung sinasabi dyan sa data? Huwag nyo nang ilalagay sa conclusion na ayon sa datos, um, sa Lazada merong twenty-three na babae, merong fifty-eight na lalaki. Hindi ganun ang conclusion. Ang conclusion, ano yung ibig sabihin ng data? Ano yung pinapalabas ng data? So, ang conclusion ganito. Batay sa datos na nakolekta, pinakamarami ang mga bumibili na, oh, pinakamarami ang take two. Okay. Batay sa datos na nakolekta, mas marami ang mga lalaki na bumibili sa Lazada. Samantala, mas marami naman ang mga babae na bumibili sa Shopee. At panghuli, pinakamarami ang mga miyembro ng L G B T na bumibili sa TikTok. As simple as that conclusion na yon. Okay? Then next, dito sa number three, ito ang dami nag-overthink dito. Ang hinihingi lang dito, ngalan, pangalan, name. Okay? So, pinalitan ko to, may correction dyan. June four, nineteen forty-six, ang pangalan ng pambansang wika natin ay Wikang Pambansa Batay sa Tagalog. Okay? Or wikang pambansa, wikang pambansang Pilipino. Okay? Then, no August nineteen fifty-nine, naging Pilipino na lang kasi nga pinaikli. Tinanggal na yung wikang pambansa. Tapos, dito sa nineteen eighty-seven, inadopt na yung, inadopt na yung ano, extra letters. Naging F na, Filipino. Yan lang yung sagot dyan. Okay? Hindi nyo kailangan ikwento ano nangyari sa taong yan. Okay? Name lang yung kailangan. Next, um, magbigay ng tig-isang halimbawa. No, yung iba sa inyo, dalawa o higit pa yung ibinigay. So, kapag ethical, ito yung mga, kumbaga, karapat-dapat na ginagawa ng isang researcher. Kapag non-ethical naman o di-ethical, syempre, ito yung mga hindi dapat ginagawa. Na-discuss ko na rin yun kahapon. Sobrang dami niyan. Okay. Dito naman, gawing formal ang sumusunod na pangungusap. Gawing formal, ayusin nyo lang. So, first, i-identify nyo lang ano muna yung mga salita na hindi formal doon sa sentence. Pag, katulad nito, tsumibog, nag-bounce, okay? Yun yung mga salita na hindi formal dito sa pangungusap na to. So, palitan mo lang yan, magiging formal na yan. Pagkatapos kong kumain, ay umalis na agad ako mula sa handaan. That's it. Formal na yan. Wala akong ride, kaya sumakay na lang ako ng sitak. Ride, ibig sabihin sasakyan or pwedeng sundo. Okay? Yung sitak, no? Ulit-ulitin mo lang, binaliktad na taxi yan. So, wala akong sasakyan, kaya sumakay na lang ako ng taxi. That's it. Formal. Tama na yon. One point na yon. Hindi ko napapaliwanag yung number seven. Alam nyo na yan. <laughs> Okay. Uh, dito naman sa eight to ten, ito yung pinakamadali. Ayusin ang mga sumusunod na pangungusap gamit ang mga salitang nag-uulat. Ibig sabihin na nag-uulat, nagre-report, nagbabalita. Ibig sabihin, yung mga impormasyon hindi galing sa'yo or hindi ikaw mismo yung nagsabi. Hindi ikaw yung directly nagki-claim na ito yung nangyari, na, na ikaw yung nakakita. Okay? For example, si Emilio Aguinaldo ang nagpapatay sa general na si Antonio Luna. Okay? Pwedeng lagyan mo lang dito ng di umano. Di umano, kama, si Emilio Aguinaldo, bla bla bla. Tama na yun. Or pwede rin si Emilio Aguinaldo raw ang nagpapatay kay General Luna. Ayon sa balita, ayon sa aming kapitbahay. Okay? Tunog nag-uulat na yon. Hindi na nagmula sa iyo yung info, uh, impormasyon. Ito pa, si Nathaniela raw. Okay? Or pwedeng sinabi ni Nathaniela na siya raw ang pinakamagandang babae sa balat ng lupa. Pwede rin yun. Okay? Nandaya raw sa halalan noong two thousand four si Gloria Macapagal Arroyo. That's it. Ganun lang kasimple yung quiz.